Ayaw mo talagang kumain? Oh, ayaw talaga? Oh, sige. Dadalhin kita sa vet, tutusukin yung puwet mo. Gusto mo ba yon? Loko talaga to. Bahala ka kung ayaw mong kumain. Anong pinaglalaban mo? Shh! Kain na. Kain na. Ayaw mo? Hindi, huwag kang kumain hanggang mamayang gabi, huwag kang kumain, ha? O, di sige. Kay Itim na yan. Papakain ko na yan kay Itim, ha? O, sige. Kay Itim na yan. Pakuluin ko mabuti ito para kay Itim at saka sa aking mga dagol kasi matatamlay kumain. Ayan. Lutuan kita ng atay, Haba. Ikaw lang ang may atay. Sa kanilang lahat ito. Tig-isa sila. Ilan sila? Si Itim, si Haba, si Choco, si Ponggok. Ayan, tig-isa sila. May sobrang isa. Walang asin yan, guys. Walang asin yan para hindi sila magkasakit sa kidney. Ang mahalaga, luto, napakuluan. Ayoko magpakain ng hilaw eh. Kasi itong si Haba, di ba, ayaw kumain. Maarte yan eh. Mga siguro kaya ganyan sila. Matamlay kumain kasi mga inhit.
Kaya pag inhit sila guys, kahit yung mga aso nyo, pwede nyo pakainin ito. Atay ng baboy. Hindi nila matatanggihan yan. Sobrang sarap sa kanila yan. Sa mga pang-amoy nila. Basta mawala lang yung dugo. Mahirap magpakain ng hilaw kasi baka pati yung laman natin bumango sa kanila, tayo na ang kainin. Joke lang. Diba? Magkano lang naman ito para sa ating mga alaga. May dugo-dugo pa. Excited na si Haba. Asan si Haba? Excited. Ayan o, alam niyang binilhan ko siya ng atay kasi nag-promise ako kahapon na bibilhan ko siya ng atay. Kasi ang tamlay niyang kumain. Ayaw niyang kumain. Kaya bumili si Mama ng atay ng Babs. Mga excited. Kayo magagana kayong kumain, si Haba lang hindi. It boiled ka? It boiled. It boiled, abambang? Ay, oo daw, it boiled. Paluin ko pa yan sa panga eh. Paluin ko pa yan eh. Joke lang, di yan pinapalo. Ayan, mga excited sila. Mga behave yan, basta may naaamoy na atay. Teka lang, di pa luto. Kailangan lutong-luto. Mahirap ng hilaw. Pwede na yan guys, palalamigin lang natin. Ganyan talaga yan. Palamigin muna natin. Palamig ha, palamig. Pinapalamig pang atay, Babsi. Pinapalamig pa po, amo. Kulit-kulit ng bangbang na yan. Kulit-kulit niyan. Tisay na tisay, oh. Pinkish ang lips. <laughs> Ayan naman si Ponggingging. Naantok-antok pa yan. Ayan si Clover. Ah, malamig na. Malamig na ang ano, mapula lang muka. Sinong uunahin ni Mama?
Ay, hindi pala naghiwalay. Yung iba nito ay ulam ni Haba. Kasi tamilmil kumain. Itong pinakamaliit kay Choco. Asa na ba yun? Kasi maliit lang naman siya. Choco, oh. Choco. Bilisan niyong kumain at maglilinis ako ng sahig. Oh. Bambang. Hindi pala hiwa-hiwalay. Oh, Timtim. Punggingging. Ay, ano ba yan si Punggingging? Clover na napakahinhin. Ayan, di ba? Ubos. O, ayan. Ayan ang natira. Yan ay uulamin ni Haba. Kasi nga tamilmil kumain si Haba eh. Wala na, lunch na. Lunch na ni Haba ito. Lunch na ni Haba yon. Kasi hindi kumakain si Haba. Kayo matataba kayo. Last Haba. Yan. Wala na. Lunch na ni Haba yon. Huwag mag-aaway. Si Clover na napakahinhin, oh. Hindi niya agad maubos. Isang hiwa lang yan. Malalaki kasi yan, guys. Samantalang ito isang sakmalan lang, lalo na si Itim, parang hinangin lang. So, wala na. Mamaya ay lunch na ni Itim ito, ay ni Haba. Tapos kayo, dog food. Kasi itong si Haba, guys, ay inhit, kaya medyo walang ganang kumain. Eh, ayoko namang mag-suffer yung kanyang tiyan na gutom dahil sa kanyang pag-iinhit. Kaya, ayan. Binilhan natin ng atay. So, ito, ulam ni Haba mamayang lunch. Ulam mo na yan mamaya, oh. Oh, dalawa lang natira, oh. So, yun lang. Mamaya ulit. Sa lunch mo na yon, ha? Lunch na yon. Tama na. So, ayan na, guys. Lunch na ni Haba. Hiniwa-hiwa ko na yung atay para siya ay kumain. Ayan, oh, excited na, oh. Sa tira niyang atay kanina. Nalagyan ko ng kanin kasi para kumain. Tapos, lalagyan natin ng dog food. Hindi ko to inaalis sa kanila kasi maganda to. Buo ang poops nila dyan. Wahiwalay muna sila ng kain ngayon. Sa mga hindi inhit na yan, ayan. Sa kanila yung Holistic. Yung holistic, guys, para makatipid-tipid, nilalagay ko sa kanin. Yan. Isang lata. Para masarap. Tapos lalagyan ko din ng ito, holistic. O, di ba? Halo-halo. Para sila ay kumain at ganahang kumain. May tutong yung aking kanin. Pero masarap yan. Lalamasin ko yan. Hindi pa kami kumakain, pero unahin ko na silang kumain. Yan. Kasama na yung, kasi pag nagsasaing ako, nagkakaroon talaga ng ganito. Pero kinakain nila yan, masarap yan. Kasi malambot yung bigas. Yan. O, di ba? Samantalang si Haba, dahil tamilmil kumain, ay may atay. Yan. Yan ang lunch ni Haba. O, Haba, ang favorite mong atay. Kumain na. Kainin mo yan. O, Itim. Ito dito sa, yan. Kain na. Itim, ba't ka dyan kumakain? Dito ka. Oh. Ayan, pinipili mo na naman yung ulam, Haba, ha? Kainin mo yan. Ikaw lang talaga, Haba, ang walang ganang kumain, ha? Mga kapatid mo magana, o, kahit dog food yan, kumakain. Lalo na si Itim mo, ang ganang kumain. Yan yung slow feeder ni Itim. So, yun lang ang share ko sa inyo. Pag inhit ang tao, atay ng baboy ang solusyon. Ayan. Wala na naman akong holistic. Ang mahal kasi ng kilo nito. Kahit ganyan-ganyan lang yan, mahal ng kilo. Tapos ka na agad? Naku, hinangin na naman yung pagkain mo. So, bye-bye na po.
Winner na naman ang itim. Panalo na naman ang itim. Tapos na naman agad. Kapatid niya kumakain pa. Huwag ka nang magkain dyan. Ubos na yung sayo. Bilisan mong kumain, haba. Pa dinadala dyan yung pagkain mo, Choco. Eh, wiwian nyo yan eh. Dito ka kumain. Hinahakot niya pa yung pagkain niya dun. Ano kaya yan? Kakain ka dyan, tas dadalhin mo doon. Ano yun? Ewan ko sa'yo. Kakainin ni itim yan. Iniiwanan mo. Bye na. Bye-bye po. Walang pake.